What's up mga chong? Ngayong araw na to ay may nidiscover ako na maganda, masarap pala na kainan na nag-o-offer ng iba't ibang putahe ng lechon. Na sa murang halaga, eh pwede mo na masubukan to. Meron nga sila ditong lechon sisig na for only 79 pesos, eh pwede mo na masubukan to. Belly Chow, ano kaya to? Ganda ni ma'am oh. Puntahan nga natin yan. Ma'am, kayo ba yung maganda dun sa ano, sa picture sa tarpaulin?
Opo.
<laughs> Ay, kayo pala yun. Kaya pala pamilyar yung mukha nyo. Ma'am, ano ba yung meron sa ano, Belly Chow?
Hello po, yung bestseller po namin is ito pong lechon meal with Java rice po for only 129 pesos. With free coke na po yan. And ito pong sisig meal for only 79 pesos po.
Anong oras po kayo open, ma'am?
5 p.m. to 11 p.m. po kami nag-open.
Sige ma'am, pa-order ako ng isang sisig na masarap dyan.
Ah, sige po.
Meron din sila ditong original lechon na for only 129 pesos, eh pwede mo na masubukan yung napaka-crispy at napakamalinamnam na lechon nila. Pwede kang mamili kung Mang Tomas or suka, meron na yung soft drinks na kasama. Dito lang pala yan sa Belly Chow, matatagpuan sa 451 Apitong Street, Barangay Comembo, Makati City. Open sila dito daily from 5 p.m. hanggang 11 p.m. Ito nga pala yung mga menu nila, i-check nyo na lang. So what's up mga chong, nandito tayo ngayon sa Belly Chow. Dito lang yan sa Apitong Street, Taguig City. So open sila dito daily from 5 p.m. to 11 p.m. So nag-o-offer sila dito ng iba't ibang masasarap na putahe na lechon, mga chong, lechon belly. Meron sila ditong lechon belly na for only 129 pesos. May kasama na yung soft drinks, mga chong. Tapos meron sila ditong masarap na sisig for only 79 pesos. Tara, subukan na natin yan. So unahin muna natin tong lechon belly na may Mang Tomas. Ayun, oh. Grabe, napakalambot ng belly niyan, mga chong. Tapos yung balat, oh. Ito yung balat, oh. Natin. Napaka-crunchy. Tapos samahan mo pa yan ng ano, Java rice. Tapos sasamahan mo pa ng Coke yan, syempre. Hindi kompleto to pag walang Coke. Ah, heaven, napakasarap. Kung gusto niyo naman na suka, yung sausawan niya is meron din sila ditong ino-offer na homemade suka nila. Try natin to. Sausaw natin sa masarap na suka, oh, yun, oh. Masarap, bagay na bagay sa lechon belly nila. Tapos Java rice. Heaven. Parang makakaubos ako ng mga tatlong order na ganito. So, sobrang sarap. So ito naman yung sisig nila for only 79 pesos. Try natin to. Yun oh, may sisig sauce sa ibabaw. Tapos templado na. Ang sarap.
Yung 79 pesos mo, may Java rice na yan. Tapos yung sisig nila dito, mga chong, puro laman. Tapos, yung lasa nung sisig sauce niya, grabe. Napakamalinamnam at saka napakamalasa niya. Panalong panalo to. So kung gusto mo ito matikman, dito lang yan sa Belly Chow. Open sila dito daily from 5 p.m. hanggang 11 p.m. So, kita kits!